Tayo ng relo. Ang sira ng relo na to guys ay tanggal yung kamay yan, oh. Tapos napakahirap buksan. Napakahirap buksan ng back case. Kanina pa ako dito mga kabags. Hindi ka mabuksan. So yan, nagkaroon na nga ng tama yung ano, yung pinukpok ko na. Pero dahil pinagtiyagaan ko guys, nilagyan ko siya ng fluid dito para lumambot. Ang tatak nga pala nito guys ng relo na to ay Fossil. Tapos ito, naalala niyo yung Tissot. Pinapalitan ng bayaw ko sa SM ng strap. Kaso, may space siya yan, oh. May space yung strap kaya na tatanggal yung spring bar. So ang ginawa ko guys, meron ako ditong size 30 na spring bar. Ang ginawa ko, pinutulan ko. Tapos yung saktong-sakto dito na hindi siya gagalaw. Kahit gumalaw yung strap, yung spring bar, hindi siya makagalaw doon sa loob. Yung saktong-sakto talaga. So nagputol ako guys ng spring bar dito, tapos yun yung kinabit ko. So ito mangyayari nito guys. Mahirap talaga tanggalin yung spring bar na hindi na siya matatanggal. Sayang naman kasi sinusuot ng bayaw ko doon sa basketball ang kanina nahulog. Buti hindi nahulog yung ay nabasag yung salamin. Pag nabasag kasi yung salamin nito guys, mahirap na makakuha ng original na scratch proof. So ang scratch proof nito guys, pag pinatakan nyo ng tubig, para siyang gabi na umaagos. Hindi siya basta-basta nagagasgas. Tapos ang nagagasgas lang dito guys sa scratch proof ay diamond. Pero pag yung mga ano-ano lang, sagi-sagi, hindi siya basta-basta nagagasgas. So yeah, okay na to guys. Bigyan kayo ng idea guys, napakamahal ng bili niya ng strap sa SM. Tapos wala namang logo na Tissot. So mahal siya. Ang tingin ko, ang halaga lang nito dapat mga 300. Pwede na sa 300 kasi ang puhunan nito ay mga 80 siguro o 180. So pwede natin kahit sabihin natin 400, pwede na. Pero sa 1,000 napakamahal ito guys. Oh. Shout out dyan sa mga watch repair sa SM. Hindi naman na makatarungan. So okay na rin kasi alam natin nag-uupa sila ng pwesto sa SM pero mahal, mahal sa 1,000.
Di ba? Maniwala ako kung may logo na Tissot, pwede sa 1,000 mga kabags. So dahil wala na mga logo, ordinaryo rubber lang siya. Yung kuha ko na sa puno, sa pinagbibilhan ko mismo ay mga 180 siguro pwede yung puhunan. <clears throat> Tapos ito mga kabags, yun, naluwagan ko na. So pipix natin yung kamay ito. Saka palitan natin ng bagong battery. So wala akong videographer mga kabags. So yan, kamay natin. Ganyan lang pagbukas. So kanina pa to guys. Kanina ko pa binubuksan to. Buti nabuksan siya. Yan yung makina niya. Black machine. Tapos 920 yung makina. Or 373. O 621, ano rin. 721 pwede rin mga kabags. So lagyan ko muna ng battery. Tsaka ikabit natin yung kamay. So yan mga kabags, natanggalan natin yung battery. Ay yung takip. Case washer. Tanggalin natin yung battery. Papalitan natin. So ito nga yung battery niya, 373, 373 sa Swiss. Sa Maxell naman ay 916. So yan mga kabags, ito na yung battery. Lagay natin. Kaso hindi nyo makita na umaandar to kasi wala pang kamay. Tatanggalin ko muna yung makina para matanggal natin yung kamay na nahulog ko. So ito na yung kamay mga kabags. Oh, yan. Ito. Yan, yung kamay. Kakabit natin doon para